Good morning, good morning po mga kalingap. Nandito tayo kay Lola Lolita. Muli ah, sinamahan natin si Miss Ria. Kasama rin namin si ano, Miss Catherine Official at si Kuya Andy kay Yakap Vlogs. At ito po yung dat dating tirahan. O dito po yung tirahan niya Lola Lolita. Nalinis mo na ate ah.
Kaya natanggal
Oo, sa bawal magsiga dito kaya hindi ko masiga.
Ay, ay wala na yung napakaraming tambak na kawayan.
Wala na, inalis ng kapatid ko.
labas. Ito, taro do.
Saan?
Kaya na yun.
Ay, ayun, nailagay na doon ni ate.
Ito na sa labas.
Ayan, buti nandito ka ate.
Mm. Nag-uwi ako nung Lunes, dumating ako.
Hmm.
Kasi sabi di ba ano, dadalhin sa Naga. Kaya nagbalik ulit ako.
Mm. Mm. Ah, okay na si Lola, no?
Sabi ko ay salamat. Maayos na, nakakausap na ng maayos. Eh, pagdating ko ay dali-dali ko siya tiningnan, tiningnan ko nakabudi pa. Tapos eh, pag ano, pinakain ko agad, kain, kain, sabi ko, kain. Yakap-yakap ako, ay, naparahalikan ako dito.
Ay, wow. Kilala ka na niya.
Oo, oo. Kasi natutuloy-tuloy ng kapatid ko yung gamot.
Mm.
Tapos mamaya-maya pagkakain niya, liguan mo ako, liguan mo ako. Dali-dali ko niligo, ligo ko siya dali-dali.
Ay, grabe, no?
Yung last namin kasi, yung last namin punta kasi sabi ng kapatid mo, hinahati-hati niya daw yung gamot.
Ay, hindi pwede.
So, wal, parang walang effect.
Mm, wala, nagwawal,
Oo, kaya sabi ko,
Mm, mm.
nagwawal pag gano'n.
sabi ka, sabi ko kay kuya, buuin na.
Ganun nga ginawa namin. Ang problema nga, yung puso niya, lagi sumasakit yung dibdib niya. Kaya na, natatakot din kami.
What's
Natatakot din kami at ano, baka mamaya
Itatanong natin yan sa doktor.
bakit gano'n? Oo. Yan din ang inano na doktor na hindi na siya pwedeng bigyan ng gamot kasi nga yung puso niya ang nagiging problema na.
Oo. Mm. Tatanong natin kung anong dapat natin gawin.
Nung una, nung una kong pinainom, nung hindi pa yata kayo pumunta, nung bumalik kayo na wala ako, akala ko mamamatay.
Mm.
Diyos ko, natakot ko kasi hindi na siya makahinga.
Nagsi-seizure siya.
Hindi siya, oo, hindi siya makahinga. Tapos ganyan siya ng ganyan, ganyan, ganyan siya ng ganyan. Masakit na masakit na masakit na yung dibdib ko. Sabi niya ganun, mamatay na ako, masakit, masakit. Ganyan siya ng ganyan. Ginaganyan niya kagabi yung dibdib niya.
Mm.
Sabi ko, sige lang ina, eh, kanina hinilot ko pagdating ko. Hinilot ko ng kating ko.
Mm.
Niyayakap-yakap niya ako. Sabi, kakain na ako, sabi niya ganun.
Ay, wow.
<laughs>
Ang saya ni ate.
Ay, nagpaluto ng ano, nagpaluto ng
Grabe, oh.
Baka.
nilagang baka. Kaya binila ko ng nilagang baka, oo.
Oo, paborito. Paborito ni Lola Lolita yun eh.
Mm.
No?
Ando na kain si Lola.
Kumakain, silipin mo.
Kakain.
<laughs> Mabait na.
Doon, silipin mo doon. Doon sa akyat ka, doon sa ano.
Titignan ko rin ilog.
Ah,
<laughs>
Oo. Sabi ko sana naman, tumuloy-tuloy na.
sapa daw. Hindi maglaba dyan.
Oo, may pag-asa pa kami, mga ilang taon lang ba namin makasama, di kahit na paano.
Opo, opo, mag, mag, magdasal lang din, wala namang imposible pa sa
Kahapon nililinis ko to ay ang dami ko ginagawa kaya ano.
At least, at least dyan sa loob niya, te, hindi na magulo.
Kaya nagtutulong kasi ako magkarwas eh. Hindi na, nililinis yung mga kalat ko.
Wala na yung kawayan dito.
Kaya di ba, dami kalat nung nakaraan.
<laughs> Hmm.
Oo. Ito pa yung pang, panghambalos niya, oh, yan, oh.
Yung iba nga, tinapon ko na doon, pinagawa
Panghambalos niya yung
Ano yan?
ko. Panggatong.
Ano kinukuha mo dyan, be?
Rambutan ba?
Rambutan?
Oo, oh, yun ang sumampit.
Oh.
Sabi ko, hindi siya sana naman magtuloy Kaya
Yun, hulog na. Oh.
Oh, wala na. Hindi mo makukuha.
Oh.
maayos na siya, nakakausap ko ng maayos.
Makukuha yung tubig yan eh. O sige. Ilan yan?
Oo.
Tatlo.
Na ano meron siyang dalawa
Isang iyo, is dalawa akin.
Oo. Kaya
<laughs>
nagwawala.
Oo.
Ayos ah.
hindi siya pwedeng iwanan.
Ayos ang hatian nyo ah.
Mm.
Talaga siguro ko sa kapatid ko.
Dalawa iyo, isa akin. Ay, dalawa, dalawa akin, isa iyo, no?
Ayos yung hatian, oh.
Nangangain din ako niyan kasi.
Si, siya na yung nagpakuha.
Kailangan ko siyang bantayan kasi yung kapatid ko lalaki, hindi pa hindi niya pwedeng paliguan.
Yan. Iyo yung hilaw.
Kailangan ako talaga magpaliguan.
<laughs> Abay, ayos itong isa na to. Yung hilaw pa daw andun sa bata. Asan ba ang puno ng rambutan?
Oo, yung kapatid ko hindi niya masyado ano.
Yan na, sige, ano.
Pero total yan talaga siya ang nag-aalaga doon.
Ah, wala po.
Kaya lang, hindi niya mapapaliguan.
Yung kutsilyo ni Lola
Nanguha sila ng
Wala na siyang
Lolita, wala. Ah,
rambutan dito.
gamit.
wala na nang
Wala na siyang gamit.
Mm-hmm.
The same lang.
Kung kahapon kayo dumating, makikita mo siya na maayos talaga.
Kahapon.
Mm. Makikita niyo siya talaga maayos. Pati nagpalit siya ng damit.
Oo.
Oo, yung damit niya, ang ganda, oo.
Ay, wow.
Mm. Okay.
Masaya naman.
Dala-dala ko yung damit sa kanya.
Nakakatuwa.
Sabi ko, may dala yung binigay ng apo mo.
Ito talaga yung, ito yung talaga yung ano eh, matagal ni ating hinihiling.
Oo.
Inaalala ko nung unang punta namin dito.
Oo. Talagang, eh, di ba, hindi niyo makaano.
Hmm.
Kahit kami, hirap na hirap kami
Mm.
Oo.
makipag-usap sa kanya.
At least ngayon, na ano natin, natupad na yung dasal mo, te.
Oo. At oo nga eh.
Nalinis na ni ate dito.
Malinis na, malinis na.
Oh.
Dati ano to, gulo-gulo dito sa loob.
Ah, may daan pala dyan.
Meron.
Di ang kusina namin
Ah, parang kusina nyo pala to.
Ah, kusina pala.
to, kaya lang, ano, tinanggal ko kasi yung mga gamit, pinakikialaman niya.
Oo. Oo. Galing siya sa taas.
Ay, no, nanguha siya ng rambutan.
Galing siya sa taas.
Oo, pabalik-balik siya kasi sumasakit yung
Ayan siya, oh, pababa. Siya,
Ito, may manok kang alaga?
Okay na siya.
hindi na siya same dati na ano.
Marami kang manok?
Ikot tayo dun para makita mo.
Marami kang manok?
Sige, sige po.
Hindi siya same dati na nagwawala.
Huwag kang magpakita, Kuya Kaya, kasi sila mga babae.
Dati, hinabol kami ng
Ha?
Galit sa lalaki.
bato niya.
Yan sa lalaki yan.
Hinahabol? Oo, nangahabol.
Eh, maganda lalaki naman ako eh.
<laughs> Try mo, Kuya Andy.
Dito kami.
Kung papasa yung gandang lalaki mo.
Hindi na Lolita.
Dami palang manok dito.
Ah, ito pala yung kitchen nila.
Hindi ka nagkisita ka, oo. Tatanong daw sa'yo.
La?
Tatanong sa'yo. Pumunta ka daw.
Lola, kumusta po?
La?
Tatanong daw sa'yo.
Ha?
Ang galing naman. Nakakatuwa naman po mga kalingap po.
Opo, kumakain po si Lola Lolita kanina.
Dito na siya.
Dito na siya, nasa loob na siya ng bahay ng anak niya, no?
Oo, pumapasok na siya dito. Dati doon lang yan eh.
Hindi. Mababait ka, mababait. Mababait ka.
Ay!
Ay, <laughs> ang galing.
Ay!
Kaya balik ko kumuha.
<laughs> Oh, pasalubong, oh.
Wala.
Parang ayaw na ayaw niyang umu- umuhiwalay doon sa ano eh, sa anak niya.
Sana. Natakot siya sa ibang tao.
Mm. Mm.
Daw sabi.
Akyat na tayo. At naano si Lola sa ibang tao.
Na ano siya sa ano, ibang tao.
Dahil nilala.
Ha?
Oh.
Ang sabi ko
Ayan si Lola. Nahanap ka ate siguro.
dahil ito.
Dali la.
Yeah.
Hmm? Magmano ako. Bless ganyan no.
Okay, wag.
Bless mano.
Tapang-tapang mo eh.
Ako niya, fortune card ako.
Computer college, upo na doon dali.
Wah, fortune card ako iha.
Dito ka. Hmm, dito. Ito ikaw.
Mawayan sila, hindi mo kilala yan.
Oh, bigyan kita twenty oh.
Ah, ano ba ito hindi niya ibayawan ako sa dalawa sa akong
<laughs>
<laughs>
Mayaman daw siya.
Mayaman daw siya.
Ayaw mo to?
Ang bait-bait ng araw niya. Diyos ko, sabi ko, ano ba yan?
Oo.
Bakit pagkano na?
At least naka, ano na oh.
Ay, alis na si Lola.
Hindi, lakad-lakad lang.
Ano yan? Bibili nga sigarilyo yan.
Ah.
Pati yung mga tao rito, lalapitan mo. Bilhan mo ko sigarilyo. Dati, hindi niya lalapitan yung mga yun.
Oo. Hmm.
Ang kit, saan tayo pupunta?
<laughs>
<laughs>
Natuwa naman, oh.
Nagpapasa.
Bili, may pinabili si Lola Lolita kay, sa kanyang anak.
Naglalambing sa anak.
Oh, ayan na siya. Oh. Ay, bumaba na.
Nagla- ah, ay bumaba na.
Ay, yung tatay ko, hinahanap niya yung kapatid ko panganay, yung
No, inanap niya na.
Hmm.
Hmm.
kapatid ko isa, yung babae.
Oo.
Nahanap na niya.
Hinahanap niya, sabi niya, tawagan mo yun, tawagan tayo. Alas diyes ng gabi, nagtatawag kami sa kanila.
Hmm, naalala na niya.
Doon na, titira na ako doon. Inaaway niyo ako dito, lalayas na ako dito, doon ako titira.
Yung tatay niya, niya, te.
Yung tatay ko hinahanap niya, nasaan daw.
Oo.
Kaya sabi ko, kung kayo pupunta nung Martes, ano, gagawin namin dahilan.
Mm.
Punta kami ng sa tatay ko.
Hmm.
Ano, ano siya, nag, oo, naghahanap niya, sabi ko siguro to, tapos kagabi sabi niya, Diyos ko po, Diyos ko po, gusto ko na magpahinga.
At least, at least te, ngayon, te, naghahanap na siya ng mga anak.
Pagod na pagod na ako, ginaganyan niya yung dibdib niya.
Mm. Mm. Mm.
Pagod na pagod na ako talaga. Kunin mo na ako, gusto ko na magpahinga. Apang, sabi niya gano'n. Apang, kunin mo na ako. Diyos ko gano'n.
Mm.
Naawa kami tuloy at ano, sige na, magpahinga ka na.
Mm.
Ganun, hindi pala ganun kadali yun.
Oo, hindi po.
Oo.
Kayo pala nga, hindi pala ganun kadali na sabihin mo na kahit pa paano nakikita mo siya, di ba?
Mm.
So, malakas pa, hindi nga natutulog nga yun sa simento.
At healthy pa si nanay. Oo, malakas pa. Malakas pa siya.
Ilang taon na ba si nanay, ate?
seventy-four na siguro yan.
seventy-two?
four.
Ah, seventy-four.
seventy-four?
Oo.
Oh, bata pa. Mas may edad pa si Tatay Batas. seventy-seven si Tatay Batas.
Oo, ayun, di ba yung si Batas? Pinanonood ko rin yun eh.
Ah, seventy-seven si Tatay Batas.
Kulit din yun eh. Ay, di ba rin lalaki?
Mm.
Oo, sa bagay.
Yung tatay ko rin namatay seventy-four. Yun ang lagi niya hinahanap. Siguro ang tagal niya di nakikita, bakit wala? Ang
Oo.
Mm-mm.
tagal niya di nakikita.
Nagtataka.
So, sabi ko, bakit ang tagal mo pa? Sabi niya gano'n.
Mm.
Puntahan daw namin sa labo. Kaya sige, pupuntahan natin bukas.
Mm.
Sabi ko nga bukas.
Mm.
Kasi nung ano, nung twenty-six, nagpadala ako umuwi para nga ako ano, makapagpahinga pa ako pagdating ko.
Mm.
Nag-uwi ako nung nakaraang linggo, isang linggo na ako doon, nagbalik ulit ako.
Mm.
Mm. Nandyan, Kuya Ande?
Sabi ko siguro,
Ah, pumasok na yata.
diyan, sabi ko ano sa mga kapatid ko, pag nakita siguro kayo yun, baka magpahinga na yan. Sabi ko siya, lagi kayong hinahanap.
Mm. Kaya natuwa man, natutuwa naman yung mga kapatid mo, Tes, na ganito na si nanay.
Oo, yung kapatid ko natuwa sila at ano, um, mabuti naman niya, may sponsor.
Hinahanap na sila.
Nahanap ko sila.
Mm.
Maganda siguro dalawin din nila.
Oo, kasi sabi ko kasi pag ano, uwian ninyo para, para
Mm.
Para, para makilala sila.
makita kayo.
Oo.
Kahit ako kasi hindi rin dati nag-uwi
Parang re
Kasi
dito.
parang reunion nyo.
baka, ang, baka parang ano na, pag makita sila, baka parang estranghero na, no?
Oo. Tapos yung kapatid niyang, yung kapatid niyang babae na bunso sa kanya, nandiyan nakatira sa Nakaon.
Mm.
Niyayakap din siya nung makita siya.
Mm.
Mm.
Sabi ko, tinuruan.
So at least kil- nakakilala pa rin siya.
Nakakilala siya. Kasi dati ako, hindi ako hinahawakan yan eh.
Mm. Galit siya sa'yo.
Magbibigay lang ako ng pagkain niya, nakaganyan agad sa akin. Kaya takot na takot ako lumapit siya. Tapos nandito sila.
Ay, kuya.
Hello, kuya.
Oo, dati, no? Ini sinasabit nyo lang nga itong pagkain.
Oo, kahit siya. Minsan inaano kami ng, kaya hawak-hawak siya dos por dos.
Mm.
Kung batuhin kami niya, kaya ilag na ilag ako niya. Ngayon, magugulat eh. Pagdating ko ay, ang sakit ng dibdib ko. So, binagyan ko ng kape ko, tapos pinakain ko.
Mm. Mas malaki yung improvement.
Nasaan yung mga lalaki niya kasama?
May iba silang lakad.
Ah,
<laughs>
O, hindi pa nadalaw si Kapromdi. Mm.
sabi,
Ang kunay dyan, ang yung reaction baga ang ano, kakaawa pag sa ano niya, kalagayan niya.
bakit kaya gano'n? Oo nga. Yun ang tanong niyo kung bakit gano'n.
Mm. Kasi sa sa edad.
Kagabi, di ba, ginaganyan-ganyan, ginadagdag yung ano niya, o yung dibdib niya, ginaganyan niya talaga.
Mm.
Oh. Sabi niya,
Ayan, gumulong-gulong, ayan, tumayo, umiga.
tatatalo siya ng gano'n, tatatalo siya, oh.
Mm.
Kakaawa niya, sigaw na lang, kunin mo na po, ito na yan.
Mm.
Pagod na pagod na ako.
Kakaawa
Kagabi din siya.
Pag ano yun siya, pag nakainom na ng gamot, tapos after mga two hours or three hours, mga, ah, yung pababa na ang do,
tapos yung pababa na siya, yung pababa na yung ano sa kanya.
Pag umi-epekto na.
Pag pawala na yung ano, yung gamot,
Pero pag
pag mawala na,
Ah.
yung ano, pag uminom siya ng umaga, halimbawa mga alas otso, alas nuwebe tatamaan na siya noon.
mm maghapon tulog.
Mm.
Tuloy ang tulog niya noon, maghapon.
Tulog. Pagising nun, kain.
Wala, wala siyang ano, wala siyang reaksyon.
After two hours, kain na naman siya ulit.
Pagdating na mga alas singko, yan, nandiyan na. Hindi
Wala, parang wala na yung epekto ng
nawala ng
makakatulog,
gamot.
effect. So,
babaho.
Ah.
i-ano na lang natin, gawin na lang natin panghapon yung ano niya.
Eh, ayun naman pinoproblema namin sa
Ah,
Maghapon naman, sa
gabi.
mag,
umaga naman, doon sa umaga
Baka naman doon naman kami maano.
mm,
naman, las lalong mahirap.
Magtatanong tayo sa ano?
Tatanungin natin.
Tanong tayo sa doktor kung anong magandang gawin.
Kasi, oo, kung paano dapat gawin kung
Punta dyan sa gitna, nahiga
Mm.
yung inom ng gamot, tama ba yun o yung...
dito.
oo.
Mm.
Inaano namin, yung
Kunin kukunin ko yung number nyo.
Opo, opo.
Mm.
ano, yung ano sa ano, yung sa reaction ba?
Para pag, oo,
Everyday po ba yun ganon?
Ayuda sa ano
sa umaga.
Araw-araw?
yung balance na dapat, yung balance.
Sa umaga. Ang gagawin ko niya, nilalagay ko sa Bear Brand. Lalagyan ko ng powder. Nilalagay ko ito binubuksan. Kunti lang ang naman gawin.
Mm.
Mm.
Lalagay ko doon. Kakainin niya yun. Tulad kanina, kinain niya.
Mm.
Mamaya-maya tulog na yan. Eh kaya na ngayon, paikot-ikot siya kasi masakit daw ang dibdib niya.
Mm.
Pag alis ko, ganyan na siya kanina. Akyat, baba, akyat, baba. Ay, inano ko baka mahatid na sasakyan dyan.
Mm.
Kaya ito, hindi makaalis. Sabi, hintayin mo ako makauwi.
Mm.
Ay pagdating ko, yun, pinakain ko.
Nakakaawang pagmasdan pag umabot sa kanya yung ano,
Oo, reaction niya.
Mm.
gulong-gulong, ahubad ng damit,
Oo, hubad ng damit. Parang init na init siya sa katawan niya.
Mm.
Mm.
Hubad siya ng damit. Hubarin niya yung ano niya.
ayaw naman ng tubig.
Mm.
Pilit iniinom may soft drinks.
Yung soft drinks ba pwede?
Ay
Ay, bawal po yung
Bawal sana yun eh.
lalong-lalo nung maano yun,
sito, pwede.
Oo.
Bawal ang soft drink.
ma-reaction
Kasi nung una, ang nangyari dyan, yung ano, nandito pa ako ng tubig, oo, nandito pa ako.
Bawal sana yung sito.
Nung pangalawa, pangatlo namin pinainom, ano yan, na, Masakit na masakit daw yung dibdib niya talaga. Ngayon ang ginawa ko, pinainom ko, eh parang ano na siya, iba na yung dating niya, parang takot na kami. Pinat tinawag ko sa kapatid, anak ko, research mo nga itong ganitong gamot. Sabi niya, huwag kong mama painumin ng soft drinks yan, kape, huwag kong painumin, at lalong mag-hyper yan, sabi
Mm, bawal po. Bawal. Mm.
Mm.
niya gano'n. Ay, pinainom ko ng kape at saka ano,
Dito kasi yan sa ano, sa Sikmura.
Oo, ay bawal.
soft drinks.
Mm.
Ayun pa di ang gusto niya, ayaw niya ng tubig.
Bawal.
Ayaw, oo,
Bawal yun.
Mm.
bawal na. Sito na lang po para kasi iced tea lang naman yung sito.
Mm. Tapos ice cream kahapon,
Juice.
Mga juice.
kahapon, ayaw nga niya ng ganun, gusto niya talaga po.
Mm, masana.
Mm.
Malakas ang ano nun eh, acid.
Kasi ang bawal po talaga, sigarilyo, soft drinks,
Ayun pala to,
Ay,
kape, mm,
Diyos ko, yun pa naman gustong-gustong bawal.
pinapatulay pa pagkatao.
Eh no, binili nung kaap pamangkin ay ganyan kalaking ko,
beer, ang mga
Ay, grabe.
tinugalan niya yun.
mm,
Oo, tinugalan niya yun.
Maha-hyper siya. Ang lakas ng acid nun eh.
Pinapatulay pa yung sigarilyo. Pagkaupos, bulong.
Oo, oo.
Hindi ulit.
Ganun ang ginagawa niya. Hindi pwede pag walang sigarilyo nalabas dito nang hihingi niya sa mga pinsan nito.
mm, mm,
Bili mo ko sigarilyo, bili mo ko sigarilyo.
mm,
Bibila naman nilang apat na peraso. Eh, tingnan mo, nagpunta nga kami doon, nagpabili ng sigarilyo. Uta ko doon.
mm,
Nagpabili ng sigarilyo. Tapos kanina, yung isang araw pa yun, bili mo ako ng mangga at saka
Aral yun ang niya.
mm, baka, mm,
ano, baka. Ayun, nakadalawang hiwa siya, nagkuha pa yata ulit.
mm,
Siya na pati ang nakusang kumain. Pag gising niya, bangon niya, kain.
mm,
Lalo nung isang araw, tatlong beses yata kumain.
mm,
Kaya ang gawa niya, tulog, kain. Pero paikot-ikot siya dun sa ano, sa simento.
oo,
Ayaw pa din magsapin. Natulog siya ng walang sapin, nakakumot lang.
mm,
Hmm.
Mainit ang pakiramdam niya, no?
Mainit siguro pakiramdam niya. Ngayon nga, nagpapaypay nga ngayon. Eh. Siguro yun ang ano niya, mainit.
mm,
Pakiramdam sa katawan niya. Sabi niya, sakit ng dibdib ko.
Tulog sa gabi.
Magdamag kahit ako walang tulog at binabantayan ko siya.
mm.
Palabas-labas ay naano ko baka mamaya may pumasok. Eh. Ganyan na ganyan. Ginaganyan pati niya yung dibdib niya. Sakit, sakit, sakit.
Para sigurong may nakadagan sa dibdib niya, no?
Siguro nahihirapan siya huminga.
Mahirapan siya ngayon.
No, tapos ngayon nilagyan ko ng ano, kating ko.
Mm.
Sabi niya, sabi na, Diyos ko, kunin mo na ako. Gusto ko na magpahinga. Pagod na pagod na ako. Kagabi ba, ganyan sabi niya.
Nakakaawa na lang po siya.
Maawa lang, ano, ang pakinggan. Maawa ka lang sa Hmm.
Maganda na sana kasi nakikilala niya na kayo, no? Naging kalmado na siya.
Hanap ng hanap doon sa mga kapatid ko.
Wala.
Kasi kaya mo uuwi na yung mga yun. Kaya mo lang uuwi na sila. Ay, nung, nung isang araw lang, natutuwa ako pagdating ko ay nagpapaligo.
Mm.
Hindi ko ano ako dali dali. Eh, kinuskos ko ng kinuskos, tapos nilabhan ko yung mga damit niya.
<laughs>
Pinaltan ko ng may dala-dala kong damit. Palakad-lakad pa, ang ganda niya ni Tia. O, sabi ng mga pamangkin. Tapos nung natuyo yung damit, pinaltan na naman yung suot. <laughs> Ano ba't gusto-gusto mo yung damit na yan?
Favorite niya po yun.
Mm.
Kumusta si ano dyan, si Sheila?
Ay, hindi lang, hindi lang naman.
Ganyan din, ganyan din.
Nakit na ulit si Lola, oh.
Susunduin ka naman, te.
Sunduin ka. Kilala ka na rin niya, kuya.
Oo, kilala ko. Oh, gusto ko.
Yayaya ka na niya.
Binubuhat ka niya.
Saan tayo punta?
Binubuhat ka. Pinapauwi.
Dito na ako umuulan o ba? Wala akong maulan na.
Ay, sige, sige, sige.
Ay, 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 ay.
Ikaw ay agyan din nito.
Nangurot, nangurot. Nangurot, nangurot, nangurot.
Nangurot!
Ito, kami yan.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Nangungurot!
Bahay.
Nangungurot si nanay.
Nangurot, nangurot. Nagagalit kay Ria.
Na, kinurot ako.
Nangurot. <laughs>
<laughs> Nanggigil. <laughs> Kinurot din si kuya, oh.
Sugat. Sugat yung kay Kuya Kano, braso.
Taas ng ano. Haba ng kuko ni nanay, ni Lola.
Ay ganyan, kala mo yan, mabait pag ano. Ito, may bakal na nakukuha yan.
Oo. <laughs>
Mampapalo yan.
Sige lang, kuya, no. Ah, at yung gamot naman, kuya, hindi naman yan sabing isang buwan, isang linggo, masaulian agad si Lola.
Mga ano, binabasag niya.
Kasi lifetime niya na,
Kay pampa.
Yung pampatulog, tapos sa reaction niya, at saka ano pa ba yung iba?
Ah.
sa apat na gamot yun.
Yung apat, yung
Ang hirap kasi nun, kuya, pag apat, eh, sa edad ni Lola, baka hindi na kayanin.
ang pangalan ay ano,
Flora, Florapin?
nakalimutan ko na, ano pa yun? Yung sa reaction sa kayon sa ano, sa ano niya.
Hmm. Kasi sabi mo may injection si Lola dati, di ba?
Tapos may injection pa siya ng tranquilizer. Uh,
Hmm. Kaya pag may injection po talaga,
man, tuwing isang buwan,
oo. Pag may injection po talaga, kuya, may apat talaga na gamot na pinapainom.
yung papatulog, yung ano, uh,
Mm-hmm.
Thank you so much po sa panonood niyo ng aking video sa araw na to. Yan po yung update kay Lola Lolita. Bali, pangatlong, pangatlong beses na pumunta na ako dito pero ngayon lang ako nag-vlog. At natuwa kasi ako sa uh, magandang improvement ni Lola Lolita. So, sana po patuloy niyong suportahan yung aming advocacy, ang uh, patuloy naming pagtulong sa mga may mental health disorder. Ayan. Thank you so much po kay Resi Soli, kay Janet Galvan Salazar, kay D M D Tour Channel, kay Miss Ikay. Thank you so much po. Sa mga walang sawa pong nanonood ng aming mga video, sa mga hindi nag-i-skip ng ads, thank you, thank you so much po. And thank you so much po sa aming kasama sa araw na to, si Miss Ria Olarte, Catherine Official at Andy Kayakap Vlog. Huwag niyo pong kalilimutan uh, suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at lahat po ng Kalingap Partners. Bye-bye po and God bless us all.